Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Taurus? So, titignan natin kung anong iyong energy update itong second, itong two weeks ng April, no? From April to fifteen to thirty. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo at ang bang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na po natin mga Taurus. Okay, Taurus. So, dito Taurus, parang nahihirapan ka mag-decide sa mga plano mo. Parang nagdadalawang isip ka dito. So, no, naka, naka, ano ka dito, nagdadalawang isip ka dito. At parang gusto, nakakaramdam ka rin dito ng parang meron kang gustong baguhin sa sarili mo. Parang gusto mo ng, um, marami kasi, marami kasi siguro ditong, um, naging, nagkaroon ng problema. Kayo Taurus, no? Kaya parang gusto mong mabago, no? Parang gusto mo ng transformation sa sarili mo. Para yung mga problema na to na nangyari sa'yo, ma-wash out or matanggal, matanggal na. Para magkaroon ka uli ng new, bigi-, new transformation sa sarili mo. No? Ang ilan sa inyo, mga Taurus, no?
Gusto ng pagbabago sa sarili. At ang ilan din naman sa inyo mga Taurus, ang siguro meron kayong mga celebration na magaganap, no? Siguro meron kayong pupuntahang party, kasalan, binyagan, or piyesta, no? Or magbabanding kayo ng iyong family, magkakaroon kayo ng reunion, no? At ang ilan din sa inyo mga Taurus is nagkakaroon ng competition. Competition. Siguro sa trabaho to, sa kaibigan mo, <clears throat> sa kapitbahay mo, or sa nakapalibot sa'yo. Parang nagkakaroon ng mga competition sa inyo. So, ano pa message sa inyo mga Taurus? Okay, Taurus. So, so dito Taurus is um, nagdadalawang isip ka dito. So, kailangan mo lang talaga siyang pag-aralan, no? Pag-aralan mo yan, yung path na nagdadalawang isip ka, no? Siguro hingi ka ng, um, hingi ka ng um, tawag dito, yung parang coach or hingi ka ng idea sa mga kakilala mo. Kasi nandito yung pagdadalawang isip mo kung pupunta ka ba dyan sa tatahakin mo. Kung pupunta ka ba na ibang bansa or dito ka lang, or nandito ba yung swerte mo or nasa ibang bansa. No, kailangan, kailangan mo siguro makipag-ugnayan sa may mga, um, nagtuturo, no? So, um, itong untouchable, so ibig sabihin, itong untouch-, untouchable na to, kasi nagkaroon ka dito ng transformation, nagkaroon ka ng trans-, transformation sa sarili mo, kaya, um, magkakaroon ka na ng, hindi ka na dito basta-basta maluloko, no? Maluloko, or kasi nagkaroon ka na ng ano dito eh, kumbaga, um, nagkaroon ka ng experience sa ganyang bagay. So, so hindi mo na yan, hindi na yan mangyayari muli sa'yo kasi, um, napag-aralan mo na, no? Kumbaga, um, na, naranasan mo na. So, hindi na yan mangyayari sa'yo kung ano man yung problema na dumating sa inyo. Yang Taurus, no? Kumbaga, easy-easy na lang yan sa'yo. So, itong celebration na mayroong magaganap na celebration sa inyo, um, makakamtam nyo yan. Siguro, kung meron sa inyong ikakasya, ikakasal, no? Kung meron sa inyong ikakasal or may mga ano kayong pupuntahan, may mga birthday, or may magbabanding kayo ng pamilya mo, or siguro um, lalabas kayo, mag-outing kayo ng pamilya mo, matutupad yan, no? Makakamtam ninyo yung mga celebration na um, gusto ninyo, mga Taurus. At itong inggitera, meron po talaga dahil sabi ko sa inyo kanina, meron nakikipagkompetensya sa inyo mga Taurus, kaya meron naiinggit. So, yung mga ganitong sitwasyon ay huwag nyo nang dalhin, no? Huwag nyo nang dalhin sa isipan ninyo. Huwag nyo nang dalhin kasi mag-over, magkakaroon lang kayo ng anxiety pag inisip nyo yan. So, tanggalin nyo po, i-ano nyo lang. Tawag dito, i- hayaan nyo, hayaan nyo sila mainggit. Basta ikaw, trabaho ka lang ng trabaho para sa sarili mo. So, ano pa message sa inyo mga Taurus?
Ak- ang message angel sa inyo is steady progress. We acknowledge you for the progress you made and remembering love in your daily activities. We can clearly, clearly see the contribution you're making to the world through to, through your thoughts, feelings, and action of love. So, yun nga sabi ko sa inyo kanina, itong mga nag, na minsan nai-stress ka dito dahil nga nagkakaroon ng competition, dahil may mga ganyan nangyayari. So, um, kailangan mo lang, um, yung pang-araw-araw na activities mo, kailangan mo siyang mahalin, no? Mahalin mo yung mga activity na ginagawa mo at magkaroon ka ng mga, yung mga naiisip mo, yung mga nararamdaman mo. Um, kailangan yung action mo na dapat andun yung love, no? Tal- andun yung love mo sa, parang sa communication, no? Pakikipag-communication mo sa, sa mga tao, dapat um, hindi ka dito, parang hindi ka nagkakaroon ng ego, ego sa sarili mo kasi um, kailangan mong malaman yung yung mga nangyayari sa pang-araw-araw, no? Kasi kailangan dito is love, no? Love daily, your your routine, your routine daily, your <clears throat> we can clearly see contribution you're making to the world through your thoughts, feelings, and action of love. So, kailangan maliwanag ka, kailangan uh, maliwanag yung pag-iisip mo dahil dyan sa pakikipagtulungan mo, sa communication. Kailangan itong mga naiisip mo, itong mga, mga nararamdaman mo, itong mga action na ginagawa mo, dapat andun yung love, no? So, yun po ang message sa inyo, mga Taurus. So, kailangan, kailangan rin dito yung um, pakikipag um, kumbaba, no? Kailangan nandun din yung pagkumbaba, no? At yun nga sabi ko sa inyo, kapag may mga ganitong naiinggit, siguro andito rin kasi yung love. So, kailangan nyo rin mahalin, no? Mahalin nyo, mahalin nyo to. Um, para, kasi once na hindi nyo to, ano no, um, parang minahal nyo tong sitwasyon na to na parang nandun yung pagko-competition, sa'yo pa rin ang blessing nito, no? Sa'yo pa rin ang blessing nito, Taurus, kahit, um, kahit nakakaramdam ka na dito na naiinis ka sa kanila or mga ganyan, no? Kapag pinairal mo yung love dito, um, syempre, nandun yung talagang um, Magkakaroon ka pa ng blessing dito. Mas i-bless ka pa, no? So, yun po, yun po ang message sa inyo mga Taurus. Thank you, thank you, and God bless po.